Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate VEANCY.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay makikita natin na nagbalik na ang Kalingap team para bisitahin si VEANCY. Talaga namang napakarami nilang nagtulong-tulong para lamang mailabas ang sangkatutak na regalo para kay VEANCY at sa Kalingap. Pagdating nga nila doon ay wala talaga si VEANCY dahil sabi ng kanyang papa ay nagtitinda daw si VEANCY doon malapit sa basketball court. Kaya naman ay nagkwentuhan muna si Kalingap RAB at ang papa ni VEANCY. Napansin ni Kalingap RAB ang pagbabago sa katawan ng papa ni VEANCY dahil ito na daw ay mas healthy. Kaya naman nagpasalamat ang papa ni VEANCY dahil kung wala daw ang Kalingap team ay hindi siya makaka-recover galing sa kanyang sakit. Pinagmalaki pa nga si VEANCY ng kanyang papa dahil daw sa taglay niyang kasipagan at kabaitan at kahit anong fame ang dumating sa kanya ay hindi pa rin daw siya nagbabago.
Hinahanap.
Sabi ko, support po natin si Kuya Edu eh.
Gusto ko lang makita at matagal-tagal din kami hindi nagkita. Uy. Wait lang muna.
Tama-tama ko pag saglit lang po, huwag magulo.
Pabili po.
Ano po?
Magkano dun sa tendera? Joke lang. <laughs> Ay, ang init. Pwedeng mag-utang?
Malamig po kayo.
Palamig? Pwede ba dito ang utang?
Libre lang po.
Ay, libre.
<chuckles> Pag sa inyo po.
Grabe. Grabe, joke lang. Nakakahiya naman. Magkano dito?
Hindi po, libre lang po yan.
Libre lang, baka malugi ka niyan.
Pag sa inyo.
Para sa akin lang.
Paano po kami? Kayo din po. <chuckles>
Grabe. Ayan ah. Ang swerte natin, nilibre pa tayo.
Napaka-sweet talaga ni Kalingap Edu dahil kahit natirik na tirik ang araw ay dinayo niya si VEANCY sa kanilang pwesto. At doon ay naabutan nila si VEANCY na napakasipag na nagtitinda kahit na mainit ang panahon. Siya ay nagtitinda ng iba't ibang pagkain kagaya ng isaw, hotdog at iba pa, kasama na rin ang mga palamig. Maya-maya ay binigyan na ni VEANCY ang Kalingap team at si Kalingap Edu ng maiinom, kaya naman nagpasalamat sila dito. Mahahalata talaga natin kung gaano na-miss ni Kalingap Edu si VEANCY dahil ilang linggo na daw silang hindi nagkikita. Kaya naman tuloy-tuloy ang kanilang pagpapakilig sa isa't isa.
Mapapansin din natin na panay ang titig ni Veancy kay Kalingap Edu na para bang namiss niya din ito.
Ang nais ko lagi
<laughs> Ang hira po. <laughs> Kayo na po.
Bakit mo ako hinahampas? Ang sakit.
Mahiwagang tawid.
Ang banas kasi. Hindi ka dito iniinitan?
Yun naman po. Sige po, kayo.
Hmm? Inaabala niya ako.
Nasermonan ko tuloy ito. Ano yun?
Gumaganda ka.
<laughs> Nambobola po kayo.
Hotdog. Yan. Ito ano to?
Fishball po.
Fishball. Baka mawala.
Doon po muna tayo sa bahay. Ang init po dito.
Okay lang naman sa akin kahit saan.
Pagkatapos nga nito ay dumayo na sila pabalik sa bahay nila Veancy para naman mabuksan na nila ang iba't ibang regalo sa kanya ng mga sponsors. Napakamaasikaso talaga ni Veancy dahil kahit na pagod na pagod siya sa pagtitinda kanina ay inisikaso niya pa rin si Kalingap Edu pagkapasok ng kanilang bahay.
Ang dalawa, palagi kang
Gumaganti ka. Dinalaan kita sa bahay. Hmm. Namiss mo ako. Sa tagal natin hindi nagkita, namiss mo naman ako. Hmm?
Miss ko po kayong lahat.
Ako lang tinatanong ko. <laughs> Miss oh miss na miss na miss. <laughs> Hindi.
<laughs>
Ako ka.
Diyan na po kayo.
Hmm? O sige. Lalo kang gumaganda talaga. Ewan ko ba?
Talaga namang mapapansin natin kung gaano nila na-miss ang isa't isa sa kanilang mga titigan at pagbibiruan. Pagkatapos nga noon ay nagbukas na sila ng napakaraming mga parcel galing sa mga supporters. Napakarami ngang damit na natanggap ni Veancy, mga bag at mga wallet. Gayon din ang mga Kalingap team, hindi rin sila nakalimutan ng mga sponsors. May kanya-kanya silang mga damit. At meron pa ngang isang nagregalo ng mga couple t-shirt para sa dalawa na siyang bagay na bagay naman talaga. Meron pang isang gift na nagpakilig sa lahat dahil ito ay isang bangle na nakalock at ang susi nito ay nasa isang kwintas. Kaya naman sinuot ni Kalingap Edu ang bangle kay Veancy at nasa kanya ang susi.
Uy,
Si Ate Veancy
Ah, lupit.
ay, grabe.
magbukas dapat.
Parang ano?
Ang ganda ka siya ba?
Ay!
Kaso, ano ba to?
Sana all, no?
Hanggat nabubuhay ako.
Sana kayong dalawa makarating na din kayo.
Ha?
Ilang taon na kayong ganyan.
Ikaw?
Oo, ano.
Wala. Lalak.
Wala na.
Yay! Congratulations.
Pagkatapos nito ay nag-request naman ang Kalingap team na kumanta naman daw si Veancy dahil miss na ng viewers ang kanyang napakagandang boses. Ngunit sa hindi inaasahan ay hindi lang si Veancy ang kumanta dahil hinarana din siya ni Kalingap Edu ng isang kanta. Kaya naman sila ay nagkantahan habang nagtititigan. Kaya naman kinilig ang mga viewers.
Ikaw naman ang isip ko, laman ng buong panaginip ko.
Ikaw ay ito.
Kung alam niyo po ba yan?
Lagi rin akong nagdarasal. Hinihintay kita. Hello, ba't?
If I ever lose your love, everybody,
Ito ko umiibig sa'yo kahit na nagdugo ang puso.
kahit na
Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala.
Napakaganda talaga ng boses ni Veancy kaya naman lahat ay humanga sa kanya. Humanga naman si Ate Veancy dahil sa kanta ni Kalingap Edu na para bang hinihipnotize siya at hindi niya maiwasan na hindi tumitig. Pagkatapos ang nakakapagod na kantahan at pagbubukas ng mga regalo, ay naghanda na si Veancy ng kanilang merienda. Ito ay isang napakasarap na siomai na may mga sausawan pa at mga soft drinks. Nagpasalamat talaga ang Kalingap team dahil kada punta nila doon ay hindi sila pinapabayaan ni Veancy na magutom. Kaya naman natatangi talaga si Veancy sa ibang mga Kalingap Angels dahil sa kanyang ugali. Kaya naman inuulan si Veancy ng mga suporta.
So meron tayo ditong 35,000 pesos. 5,000 ito, meron tong paglalaanan, ano? So unahin natin yung 5,000 para sa allowance ni Veancy. Yun, no? Grabe. 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Ayan. Wala dyan si tatay, wala no? Okay lang, okay lang. And 5,000 allowance mo, Veancy.
Thank you po, Sir Lito.
And 10,000 para sa business nila, ano? Karagdagang puhunan. 1, 2, 3, 4. Ito, Veancy. Pang-open mo daw ng bank account.
Kumbaga, start ng saving ni Veancy. Ano?
Thank you po.
Hindi ko na to, ikaw na mag, ano, hawak. Assignment mo to, dapat mag-open kayo ng bank account.
Grabe naman ang 35,000 na binigay kay Veancy. Kaya naman parang pinipigilan niya na maiyak dahil na naman sa mga blessings na dumarating. Bukod sa 35,000 na iyon, ay nadagdagan pa yon ng iba pang halaga galing naman sa iba pang mga sponsors. Talaga namang lubos-lubos ang pagpapasalamat ni Veancy sa kanyang mga supporters na nagmamahal sa kanya. Kaya naman wala daw siya dito sa kanyang kinalalagyan kung wala ang kanyang mga supporters. At of course, dahil na rin kay Kalingap Edu. Sa short message din sa kanya ni Kalingap Edu ay nabunyag kung gaano ka-sweet si Veancy.
Hindi ka nagbabago. Sana. Simulat sapul. Ang bait-bait niya, sweet pa yan. Oo. Pa-good morning lagi yan.
Ay,
Ay, grabe.
Hira.
Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.